Kamusta ako si, wag na nating banggitin pangalan. Basta ako to, isang babae na hindi rin sigurado kung saan ba talaga siya nagkamali. Hindi ko alam kung bakit dito ako napadpad, pero siguro kasi hindi ko na kayang itago lahat. Hindi ko kayang ilibing yung kwento na ito na parang wala lang. Kasi hindi siya basta kwento lang. Ito yung simula kung bakit pakiramdam ko basag na talaga ako. Simulan ko na. Nahuli kami ni Ninong. Hindi ko alam kung paano ko paiikot o pagagandahin ang kwento, pero yun na yun. Nahuli kami ng magulang ko, mismong sa kwarto ko, habang magkadikit yung mga katawan namin. Wala akong marinig, kundi yung tunog ng sariling hininga ko. Hindi ko alam kung mas nakakabingi ba yung katahimikan o yung tibok ng dibdib ko na parang lalabas na sa lalamunan ko. Hindi rin ako sigurado kung paano ko napunta doon. Parang unti-unti lang. Mula sa simpleng tawag niya ng, "Kamusta ka na?" Tapos laging may bitbit na pagkain. Laging may padulas na lambing. 'Di ba, ganun tayo minsan. Hindi tayo binibigyan ng pagmamahal ng mga dapat magbigay, tapos yung mga bawal pa yung marunong magsabi ng maganda ka o kaya namiss kita. Nung una, ayaw ko talaga. Mali eh. Alam ko yun. Pero yung init ng palad niya, yung mga haplos na matagal ko nang hindi nararamdaman kahit kailan. Hindi ko alam. Parang hinila ako pababa. Hindi ko alam kung pagmamahal yon o kung gusto ko lang maramdaman na importante ako kahit sandali lang. Gabi yon. Dapat tulog na lahat. Pero bakit ba kasi hindi ko nilock yung pinto? Or baka subconsciously gusto ko rin mahuli. Para matapos na? Para matigil na to? Hindi ko rin alam. Basta ang alam ko lang, pagpasok ni nanay, walang sigawan, walang mura, walang sampal. Nanlaki lang yung mata niya. Tumigil siya. Tapos tumalikod. Parang mas masakit pa nga yun kaysa kung sinigawan niya ako. Kasi parang yung tingin niya, hindi galit, kundi parang wala na talaga akong pag-asa. Parang hindi na niya ako kilala. Si Ninong, hindi makakibo. Alam niya na rin siguro na tapos na lahat, pero bakit parang ako lang yung nagkawatak-watak? Siya, nakatayo lang doon. Ako, parang bumagsak lahat ng pagkatao ko. Hindi ko alam kung paano ko haharapin to bukas. Hindi ko alam kung paano magsisimula ng normal na umaga ulit. Hindi ko alam kung paano ko titingnan si nanay sa mata.
Hindi ko alam kung paano ko uulitin yung normal na almusal. Yung simpleng tinapay na walang palaman. Kasi kahit gaano kasimple ang almusal, parang hindi ko na kayang lunukin lahat ng bigat. Pero alam mo kung anong mas masakit? Hindi ko alam kung bakit ko to ginawa. Hindi ko alam kung love ba talaga to. Hindi ko alam kung siya ba or yung idea lang na may taong gusto ako. Kasi totoo, lumaki akong hindi tinuturuan kung paano ba magmahal. Hindi kami yung pamilyang may yakapan. Hindi kami yung may anak. Proud ako sa'yo. Kumpleto ang ulam, pero kulang ang lambing. Siguro, doon ako nadulas. Kasi minsan, hindi mo hahanapin yung pagkain. Hahanapin mo yung yakap. Hahanapin mo yung simpleng tanong na, "Kumusta ka na ba talaga? Pero anong klaseng babae ako ngayon? Tingin mo ba may pag-asa pa akong maging tama? Paano ka ba magmamahal ng tama kung wala namang nagturo sa'yo kung paano? Paano kung hindi ka minahal ng tama? Tapos pag nagkamali ka, ikaw pa yung masama." Hindi ko na alam. Kaya siguro ako nagsusulat. Kasi baka dito ko lang marinig yung sagot. Bata pa lang ako, sanay na akong wala. Hindi wala sa pagkain, hindi wala sa damit. Lagi namang may baon. Lagi namang may bagong sapatos tuwing pasukan. Pero hindi ko maalala kung kailan ako huling niyakap ni nanay. Hindi ko maalala kung kailan ako huling tinanong ng tatay kung okay lang ba ako. Hindi lang sa eskwela, kundi sa puso ko, sa utak ko, sa sarili ko. Lumaki akong marunong mag-isa, marunong magbuhat ng mabigat, marunong magtimpi, marunong magtago ng sakit. Pero hindi pala ako marunong magmahal. Kasi paano mo matututunan yon kung wala namang nagturo sa'yo kung paano? Tatay ko, laging wala. Nasa biyahe. Kung nasa bahay man, laging pagod, laging tulog, laging parang galit kahit wala namang dahilan. Nanay ko naman, puro trabaho. Gising ng madaling araw, uwi ng gabi. Hindi ko rin naman sila masisisi. Siguro, yun na lang ang alam nilang paraan para mabuhay. Para itaguyod kami. Kaya nung dumating si Ninong, parang may pumasok na ibang hangin sa loob ng bahay. Si Ninong yung tipong marunong kumamusta. Hindi yung, "Kamusta ka na?" Na tanong lang. Yung tipong tinitingnan ka sa mata habang sinasabi yon. Sa totoo lang, dun pa lang, natunaw na ako. Noong una, tawa-tawa lang kami. Kwentuhan. Yung tipong nagkakasalubong sa labas ng bahay, minsan may dala siyang pansit, minsan simpleng tinapay. Lagi niyang sinasabi, "Para to sa'yo, kasi alam kong hindi ka masyado pinapansin dyan."
Hindi ko alam kung tama ba yung nararamdaman ko noon, pero totoo, iba yung init kapag may taong tumitingin sa'yo na para bang ikaw lang yung tao sa mundo. Mali, oo, alam ko. Pero paano kung yung mali, siya rin pala yung nagbibigay ng konting buhay sa'yo? Minsan, napansin ko na lang, humahaba na yung haplos niya. Dati, simpleng tapik lang sa balikat, hanggang naging himas, hanggang naging hawak, hanggang naging yung mga tipong hindi na pangninong. Hindi ko rin alam kung sino ang unang bumigay. Siya ba? Ako ba? O baka pareho na kaming matagal ng pagod. Siya sa sarili niyang buhay, ako sa pagkukulang ng pamilya ko. Kaya kami natagpuan ng isa't isa doon sa pagitan ng bawal at kailangan. Hindi ko rin masabing love, kasi hindi ko rin alam kung ano ba talaga ang ibig sabihin nun. Pero alam ko yung feeling na, kahit sandali lang, parang may nagmamahal sa'yo. Hindi ko na nga alam kung init lang o kung gusto ko lang maramdaman na babae rin ako. Hindi lang anak, hindi lang estudyante, hindi lang taong nasa gilid lang ng buhay ng lahat ng tao. Lagi kong tinatanong sarili ko, bakit ko ba ito ginawa? Pero lagi ring bumabalik sa isip ko, kasi wala namang ibang nagtanong kung kamusta ako. Kasi wala namang ibang nagsabi na maganda ako. Kasi wala namang ibang humawak ng kamay ko na parang ayaw akong pakawalan. Hindi ko sinasabing tama to. Pero hindi ko rin maitanggi na nung mga gabing yon, doon lang ako nakaramdam ng init na parang kay tagal ko nang hinahanap. Hindi pagmamahal, kundi init na nagpaparamdam na buhay ka pa. Init na kahit bawal, parang doon ko lang nahanap yung nawawala. Kaya siguro hindi ko na rin napansin kung kailan ako sumuko. Gabi yon. Tahimik ang buong bahay. Naririnig ko lang yung electric fan na may konting sira. Yung parang umuungol na tunog sa bawat ikot. Dapat tulog na lahat. Dapat walang gumagalaw. Pero ewan ko ba kung anong pumasok sa utak ko at hindi ko nilock yung pinto. Nakahiga ako. Nasa ibabaw ko si Ninong. Hinahalikan ako na para bang ako lang ang babae sa mundo. Ramdam ko pa yung bigat ng katawan niya, yung init ng balat niya sa balat ko. Nakapikit ako pero gising na gising, lahat ng pandama ko. Parang lumulutang ako pero hindi ko rin alam kung saan ako dadalhin. Mali, oo, pero andun na kami, nasa gitna ng bawal at ng gusto. Tapos bigla kong narinig yung tunog ng tsinelas. Dahan-dahan. Hindi mabilis, hindi nagmamadali. Parang normal lang, pero ramdam mong may bigat. May kasama yung bawat hakbang ng kung anong hindi ko maipaliwanag.
At bago pa man ako makagalaw, bago pa man ako makapag-isip kung tatayo ba ako o tatakbo, bumukas yung pinto. Si nanay. Nanlaki yung mata ko. Pero siya, hindi. Nakatayo lang siya doon. Hawak yung seradura ng pinto. Nakatingin sa amin. Hindi galit. Hindi iyak. Wala. Walang kahit anong reaksyon sa mukha niya. Para siyang blanko. Parang wala na siyang nararamdaman. Parang hindi na siya tao, kundi anino na lang na nagkatawang tao. Si Ninong biglang bumitaw. Hindi siya nakagalaw agad, pero alam ko naramdaman niya rin yung bigat ng eksenang yon. Ako, nakahiga pa rin. Hindi ko alam kung tatakpan ko ba yung sarili ko or titingin din sa kanya. Pero yung pinakamasakit, hindi siya nagsalita. Hindi siya sumigaw. Hindi siya nagtanong kung bakit. Hindi niya sinabi na ang malas ko. Hindi niya sinabi na wala akong kwenta. Hindi niya sinabi na wala akong hiya. Tinalikuran lang niya ako. Tinalikuran niya kami. Parang hindi ako yung anak niya. Parang hindi siya nasaktan. Parang wala lang. At doon ako mas bumagsak. Kasi mas okay pa siguro kung sinampal niya ako. Parang ibang bahay na to. Pareho lang ang itsura ng dingding, ng mesa, ng kurtina, pero iba na yung hangin, iba na yung katahimikan. Hindi na to yung tahimik na dahil pagod lahat. Tahimik na to na parang may pader sa pagitan naming lahat. Tahimik na parang bawal huminga ng malalim. Tahimik na parang kahit pag-ubo mo, kasalanan. Simula nung gabing yon, hindi na ako kinausap ni nanay. Wala na rin kumatok sa kwarto ko. Hindi na ako tinanong kung kakain ba ako. Hindi na ako tinanong kung uuwi ba ako ng maaga galing school. Hindi na ako tinanong kung may assignment ba ako, kung may kailangan ba ako. Parang wala na akong pangalan sa bahay na to si Ninong, wala na ring balita. Para bang nalunod na lang siya bigla sa lupa. Hindi na nagpaparamdam. Wala na yung mga dala niyang tinapay. Wala na yung pansit. Wala na yung mga kwento niyang paulit-ulit. Pero nakakatawa minsan. Hindi ko alam kung nahiya ba siya, natakot, o talagang tapos na siya sa akin. Basta ang sigurado ko, iniwan niya rin ako. Ang sakit pala kapag hindi ka nagalit ng ibang tao, kundi wala ka na lang. Hindi ka na pinapansin, hindi ka na kinakausap, hindi ka na tinitingnan. Invisible. Mas mabigat pala yung ganon. Mas mabigat kaysa sigawan. Mas mabigat kaysa mura. Mas mabigat kaysa sampal.
Parang multo na lang ako sa loob ng sarili kong kwarto. Gising ako pero parang patay. Gumagalaw ako pero parang hindi ko rin alam kung bakit pa. Hindi ko na rin maalala kung kailan huling may nagtanong kung okay lang ba ako. Baka wala namang may pake. O baka naman hindi lang talaga nila alam kung paano ko kakausapin. O baka pare-pareho lang kaming hindi marunong magmahal. Tuwing gabi, nakatitig lang ako sa kisame. Yung mga kamay kong dati niyang hinahawakan. Ngayon, yakap ko na lang ang sarili ko. Hindi ko alam kung dahil nilalamig ako o dahil baka yun na lang ang natitirang paraan para maramdaman ko na tao pa rin ako. Hindi ko rin alam kung anong mas mabigat. Yung ginawa ko or yung wala namang nagturo sa akin kung paano ba dapat maghanap ng pagmamahal nang hindi nasasaktan yung iba. Kasi kung tutuusin, wala namang nagsabi sa akin kung ano ba talaga ang mali. Wala ring nagturo kung paano ba dapat maging tama. Hindi ko sinasabing wala akong kasalanan. Kasalanan ko naman talaga yon. Pero minsan iniisip ko rin, paano ba ako napunta dito? Kasi kung tutuusin, bata pa lang ako, kulang na ako. Hindi lang sa yakap, hindi lang sa lambing, kundi sa buong pakiramdam na importante ako. Tapos sasabihin, madalas kong tinatanong sa sarili ko kung bakit nga ba ako bumigay. Kung bakit ko hinayaang mangyari lahat. Kasi kung titingnan mo, hindi naman talaga ako yung tipong naghahanap ng gulo. Hindi ako yung tipong sumasabit kung kani-kanino, tahimik lang ako. Yung tipo ng babae na laging oo lang kapag may inuutos, sige kapag may sinasabi. Hindi ako palaban, pero hindi rin ako mahina. Siguro nga, marupok lang talaga ako sa mga bagay na hindi ko naranasan. Hindi ko rin alam kung love ba yon o kung gusto ko lang maramdaman na babae ako. Hindi lang basta babae, kundi desirable. Yung tipo na kapag hinawakan, may init. Yung pag hinaplos, hindi dahil gusto lang akong utusan, kundi dahil gusto nilang maramdaman ako. Gusto kong maramdaman na may halaga ako, hindi lang dahil anak ako ng nanay ko, kundi dahil babae ako. Babae na pwedeng mahalin, babae na pwedeng pagnasaan. Oo, mali. Pero yung totoo, ang sarap ng pakiramdam na may naghahanap sa'yo, kahit alam mong bawal. Siguro kasi, simula bata pa lang ako, lagi akong nasa gilid, lagi akong, ay nako, magulo ka. Lagi akong, oh, kumain ka na dyan. Pero wala akong natatandaang ni minsan sinabi sa akin na, mahalaga ka, o kahit, ang ganda mo.
Lagi akong babae, oo. Pero hindi babae na pwedeng ipagmalaki. Lagi akong babae na dapat tahimik, dapat disente, dapat hindi sumasagot. Kaya nung dumating si Ninong, hindi ko na rin alam kung gusto ko talaga siya o gusto ko lang yung pakiramdam. Hindi ko alam kung totoo yung tawa ko tuwing kinikiliti niya ako or dahil sanay na akong ngumiti kahit hindi naman masaya. Hindi ko rin alam kung totoo yung kilig ko o dahil wala naman kasing ibang nagbibigay ng atensyon sa akin. Tapos ngayon, habang iniisip ko to, naalala ko lahat ng lalaking dumaan sa buhay ko. Puro laro. Puro simula lang pero walang dulo. Puro pa-cute pero walang kwenta. Puro salita pero walang gawa. Puro lambing pero puro laro rin pala. Puro pa-fall pero hindi naman talaga ako sinasalo. Hindi ko alam kung malas lang talaga ako o dahil wala rin akong tamang batayan kung paano magmahal. Paano ka nga ba matututo magmahal ng totoo kung mula pagkabata, wala namang nagturo sa'yo kung ano yung totoo? Puro bilin na magpakabait ka, pero walang nagturo kung paano maging buo. Puro bawal, pero walang nagturo kung paano magmahal ng hindi nasasaktan. Lahat ng alam ko, natutunan ko sa sariling paraan. Minsan sa maling paraan. Minsan sa paraan na hindi ko rin maintindihan kung bakit ko ginagawa. Kaya ngayon tinatanong ko, kasalanan ko ba talaga lahat to? Kung wala namang nagturo, kasalanan ko pa rin ba? Hindi ko na kaya. Hindi ko kayang mabuhay na puro tanong, puro bitin. Kaya isang araw nagdesisyon akong harapin si Ninong. Hindi para humingi ng tawad. Hindi para sabihin na mahal ko siya. Hindi rin para ipilit kung anong meron kami, kung meron man talaga. Gusto ko lang ng sagot. Gusto ko lang marinig mula sa kanya kung ano ba talaga ako. Nagkita kami sa isang lugar na malayo sa bahay. Ayoko nang marinig ulit yung tunog ng tsinelas ni nanay habang papalapit. Ayoko nang maamoy yung amoy ng lutong ulam habang kami ni Ninong, parang ibang kwento ang binubuo. Gusto ko na lang ng linaw. Pagharap ko sa kanya, wala siyang dalang ngiti. Wala rin akong dalang lambing. Diretso ko siyang tinanong, "Ano ba talaga to?" Hindi ko na pinaligoy. Hindi na ako nagpa-cute. Hindi na ako ngumiti. Hindi na ako nagkunwaring hindi apektado. Pero alam mo yung sagot niya? Puro sorry. Sorry kung nadamay ka. Sorry kung napasok ka pa dito.
Sorry kung nagulo kita. Pero wala. Walang sagot. Wala man lang, kasi mahal kita, kahit kasinungalingan. Wala ring, ginusto ko rin to. Wala. Puro sorry. Puro palusot. Parang wala rin akong saysay, gaya ng kung paano ko pinalaki. Tapos sabi niya pa, alam mo namang mali, di ba? Oo, alam ko. Pero kung aaminin ko lahat ngayon, hindi lang mali ang naramdaman ko. Meron ding tamang pakiramdam, kahit saglit. Meron ding sandaling akala ko tama. Pero yun nga lang, panandalian. Kasi sa dulo, ako lang din ang naiwan. Ako lang din ang nagmukhang tanga. Simula noon, hindi na ako bumalik sa dati kong sarili. Hindi ko alam kung mas naging matapang ba ako o mas naging manhid. Basta ang sigurado ko, hindi na ako pwedeng manatiling ganon. Hindi na ako pwedeng maghintay na may magtuturo sa akin kung paano maging buo. Kailangan ko nang matutong hanapin yon, mag-isa. Nagtrabaho ako. Kung ano-anong trabaho. Hindi naman ako pinigilan ni nanay. Hindi rin niya ako kinausap. Parang invisible pa rin ako sa bahay. Parang multo na hindi kailangan ng hapunan. Pero okay na rin. Mas mabuti na siguro na wala nang tanong kaysa paulit-ulit akong masaktan sa sagot na hindi ko naman maririnig. Lumayo ako. Umalis ng bahay. Hindi ko alam kung yun na ba ang tamang desisyon. Hindi ko rin alam kung mabubuo ko ba talaga yung sarili ko sa pag-alis ko. Pero kung mananatili ako roon, araw-araw lang akong masasakal ng mga tanong na walang kasagutan. Gusto ko bumalik ako sa bahay hindi para mag-sorry, hindi rin para humingi ng kapatawaran. Bumalik ako kasi gusto ko ng sagot. Hindi ko na kayang bitbitin lahat ng tanong mag-isa. Hindi ko na kayang lunukin na lang na parang wala lang nangyari. Pagpasok ko, amoy pa rin yung lumang kahoy ng pinto, yung luma naming kurtina, yung amoy ng bahay na parang hindi nagbago kahit ang dami nang nangyari. Parang ganun din sila. Hindi nagbago. Nanay nasa kusina. Parang normal lang. Pero hindi normal. Ang pakiramdam ko, diretso akong nagsalita. Wala nang pasakalye. Bakit ganito ako lumaki? Bakit hindi niyo ako tinuruan kung paano magmahal ng tama? Tumigil si nanay sa paghihiwa ng gulay. Tumingin lang siya. Hindi galit. Hindi rin maamo. Blanko. Parang noong araw na nahuli niya kami. Yung titig na mas masakit pa sa sampal kasi hindi mo alam kung ano bang nararamdaman niya talaga.
"Hindi ko alam," sabi niya. "Ganito rin kasi kami lumaki." Doon ko naramdaman yung bigat na hindi galing sa kasalanan ko, kundi galing sa mga sugat na minana ko pa pala. Parang generational curse. Parang sugat na pinasa-pasa lang. Lahat kami sugatan. Lahat kami hindi marunong magyakapan. Lahat puro pagkain ang ibinibigay, pero walang nagturo kung paano magmahal. Sumigaw ako. Hindi dahil galit ako, kundi dahil hindi ko na alam kung saan ko ilalabas yung sakit. Hindi nila alam paano mag-comfort. Hindi rin sila sanay. Kaya, sigawan, luha, sumbatan. Pero wala ring sagot. Wala ring linaw. Na-realize ko na hindi lang pala ako ang basag. Lahat kami. Lahat kami hindi buo. Lahat kami natutong magtimpla ng kape, pero hindi marunong magtimpla ng damdamin. Parang pinilit lang namin maging okay. Pero ang totoo, puro bitin, puro kulang. Pero ang masakit, kahit anong sigaw ko, kahit anong iyak ko, wala rin namang nagyakap sa akin. Wala ring nagsabi ng, "Anak, sorry kung ganito ka lumaki. Hindi ka namin tinuruan. Anong gagawin mo kapag lahat ng pinanggalingan mo basag din? Wala namang nagbago. Pare-pareho pa rin ang itsura ng bahay. Parehong sira-sirang upuan. Parehong amoy ng sinaunang kahoy. Parehong katahimikan na hindi mo alam kung payapa o nakakatakot. Ako rin, ganito pa rin. Parang multo na gumagala sa loob ng bahay na hindi ko alam kung akin ba talaga o kung napadpad lang ako dito. Wala rin naman akong inaasahang happy ending. Hindi rin naman ito tragic. Buhay pa rin ako. Humihinga, kumakain, nagigising. Pero hindi ko alam kung buhay ba talaga to o survival na lang. Minsan naiisip ko, paano nga ba maging buo kung simula pa lang, bitin ka na? Kung simula pa lang, puro kulang na ang binigay sa'yo. Hindi naman nila kasalanan kung ganito sila magmahal. Hindi rin naman siguro kasalanan kung ganito rin ako naghanap. Pero hindi rin sapat yung hindi nila kasalanan para mawala yung sakit. Hindi ko alam kung kailan ako magsisimulang ayusin to. Hindi ko alam kung paano. Hindi ko rin alam kung kaya ko. Pero ang sigurado ko, ayaw ko na ng ganitong cycle. Ayaw ko na maging babae na palaging naghahanap ng lambing sa maling tao, sa maling pagkakataon. Ayaw ko na maging babae na laging tinuturo ng daliri, pero wala namang nagturo paano magmahal ng tama. Pangarap ko lang naman, simpleng yakap. Yung hindi kailangan humantong sa hubaran, para lang maramdaman na mahalaga ka. Pangarap ko lang naman yung umuwi sa bahay na hindi tahimik. Ang sakit, yung kapag may mali, tinuturo, tinutuwid.
Hindi tinatago. Hindi kinakalimutan. Hindi tinatambakan ng pagkain o pera lang. Pero ngayong nandito na ako, ngayong ganito na ang buhay ko, hindi ko alam kung saan magsisimula. Kasi paano ka magsisimula kung wala ka namang idea paano maging buo? Wala naman nagturo. Wala namang nagpakita. Ang totoo, hindi ko alam kung buo pa ako o basag lang na magaling magtago ng sugat. Hindi ko alam kung may pag-asa pa o baka ganito na lang talaga to habang buhay. Tingin mo, paano nga ba ako magsisimula kung simula